Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Balik adventure na naman tayo, pamana sa gabi. Malakas pa ang habagat dito sa isla mga kapaders. Dito muna kami sa may kuble. Kasama ko pala si Humalig Ako Vlog mga kapaders. Ito sa likodan ko. Yan ang kasama ko mga kapaders ngayon. Pasuporta ang kanyang channel, Humalig Ako Vlog. Kisubscribe na mga kapaders sa kanyang channel. At sila Kadivers ko mga kapaders, naglaot kayo ng araw ng huli ng pugita, diretso na mamana. Nakahuli man sila. Kaya ngayon mga kapaders, kasama ko ngayon, ayan, si Humalig Ako Vlog. Mamaya pag dilim-dilim, masisid na rin ako mga kapaders. Abang-abang lang. Sana surtihin kami ni Humalig Ako Vlog sa pamana. At para bukas may dilin siya at pangulam.
Panibagong dive na naman tayo mga kapaders. Dito sa panibagong bahura, kasama ko si Humalig Ako Vlog. Ito, buhay naman ulit mga kapaders. Mm-hmm. Bukawin. Malapad na ito. Tinama sa gitna ng katawan, malapit sa may tiyanan. Ayos na itong dagdagan. First class. Sigurado bukas na naman, paggagawa ito ng mamimili. Maghahanap pa akong isdang mahuhuli dyan sa unahan. Tiyaga-tiyaga lang, uy. Naroon, nakasuot. Kakaibang timbungan. Mm-hmm. Gitik. Ayos ng pangulam. Hindi man kasi nung kaliitan to mga kapaders. Ito talaga pinakamalaki ng timbungan. Ganitong klaseng isda. Andito pa, maraming isdang kulay pula yun. Pinapalayo ko mga kapaders. At medyo maliliit pa. Uy, balatan. Nakasuot ang kalahati, matang itik. Ayos, to naman sigurado ang nanay ko na ito. Lagain bukas mga kapaders. Yan, lobas naman puti. Lumalaway na naman. Pag ito nalaga sa estimate ko, medium na ito mga kapaders. Pinupukpok ko sa bahura at para maubos yung kanyang laway. one seven ang kilo kapag medium. Pag big naman mga kapaders, inaabot ng two five ang kilo kapag luto na. Tuwa na naman sigurado bukas ang aking nanay. Ito yung original na matang itik, yung hindi barabasa natutunaw mga kapaders. Ang hahanapin ko naman, pato na balatan. May matang itik nga, ibig sabihin may pato. Awan kung may gansa.
Nasa unahan ko may isang timbungan nakadapa. Sigurado na ito, nakalabas isang balbas. Mm-hmm, lagata ka dyan. Kwartang linaw na. Salamat ulit Lord. Sana maraming isda dito. At ilang araw na laang birthday ko na mga kapaders. Malapit na tayong mawala sa kalendaryo. Tiyagaan ko lang ngayon sa pamamana at para makadilin siya. Hanap tayo sa unahan. Naroon, snapper. Nakatalikod sa akin. Iikutan ko at para nakabalagbag. Uy, naroon mga kapaders, may nakasuot malaking sibungin. Yung lapu-lapu uunahin ko muna at medyo malaki. Iikutan ko, dandahanin ko lang mga kapaders at baka magitla yung sibungin lumayas. Itong snapper, hayaan ko muna yan. At medyo maamo mga kapaders. Ito, masama ang tingin sa akin. Mm-hmm, ganda ng kulay ng lapu-lapu. Medyo pula na ito mga kapaders. Salamat ulit Lord. Ayos na itong dagdagan, sigurado. Meron na kaming kikitain dito. Yung snapper mga kapaders, hahanapin ko. Na ito yung snapper. Nagpunta sa buhanginan. Sisiguraduhin ko, huwag kang malikot lapu-lapu. At may isa pa. Sisiguraduhin ko itong tatamaan na hindi makakabunot, hindi din makakapunit. Tamaan sana. Mm-hmm, lagata ka dyan. Sibungin, saka snapper mga kapaders. Inuna ko muna yung sibungin at medyo malaki. Kung makakataka, sayang naman. At dito na mga kapaders, kwarta na, magiging bato pa. Ginaganan ako ngayon sa pamamana mga kapaders. At gusto kong makadilin siya para sa pambirthday lamang. Pambihon lang kahit kaunti. Mm, sala, hindi pa tinamaan. Kasalita ko, narinig yata sabi ko. Ito, ulitin ko mga kapaders. Huli ka, di ka na makakatakas. Isdang may bigote, timbungan, first class mga kapaders. Bahala na kayo kung makabili, kung anong luto nyo dito. Araan ka lang kami ni Humalig Ako Vlog dahil malakas ang hangin ng habagat mga kapaders, malakas ang bugso dito may nakasuot. Mm-hmm, pugita. Tibugok, manalang gabi kung tawag sa amin. Masarap tong adobo sa gata mga kapaders. Kahit nilaga laang masarap basta't meron sausawan, tuyo, suka, kalamansi, saka may kamatis. Biglang gulat ko mga kapaders, may lumapit sa atin. Isang lukos or pusit. Mm-hmm. Ito, pambinta na ito mga kapaders. Hindi na ako pwedeng umulam ng ganito mga kapaders. Allergy na ako. Kaya pambinta na lang. Yung kasamahan ko, pag kursunada, pag gustong hingiin, bibigyan natin mga kapaders. Kay Humalig Ako Vlog para may pangulam siya bukas. Para sa bawan. Naroon ka sa gumagapang sumuot sa butas. Akala uhulihin ko, hanap tayo mga kapaders. Uy, ito, isda. Liglig.
Mm-hmm. Pasabitilya lang ito mga kapaders, hindi kasi nung kalakihan. Estimate ko ito mga two hundred grams lang ang timbang. Mayroon pang maliit mga kapaders, may anak. Naroon. Uy, kaawa naman mga kapaders, nahuli ko yung nanay. Hindi ko alam na may anak. Kung alam ko lang may anak ka, hindi ko pinana. Hanap na naman tayo dyan sa unahan o balatan, rebeauty mga kapaders. Doon may nakasuot, may malaking lapu-lapu, lawihan. Nasa ilalim ng sayap mga kapaders. Ayan, ang ganda ng pagkatago. Nakikiramdam lang ito kung papanain ko. Ikasako dandahan ang pana at para sigurado hindi makahalata. Mm-hmm, gitik. Hindi nakalampas ang sima ng pana mga kapaders, pero sentido ang tama. Ayos na ito. Salamat ulit Lord. Pandradagdag doon sa sibungin kanina pana ko. Nagitik man. Ganda ng kulay talaga ng lawihan mga kapaders. First class. Sobrang linaw ng dagat dito mga kapaders. Maganda ang kuha ng camera. Ito, suga na huba mga kapaders. Mm-hmm. Pang-ulam. Ito yung isda na kahit hindi mo nakaliskisan mga kapaders, kahit linisan mo lang asa ng bituka, isalang mo sa kawali. At saka lagyan mo ng mga rekado, pwede na mga kapaders. Masarap ito. Hanap pa tayo, baka meron pang kasama yung singkag na huba. Tiyaga-tiyaga lang na ito pa. Taligbago, nag-iisa. Mm-hmm. Lagkata ka dyan. May ganyan dagdagan. Madalang pa dito ang taligbago. Tiyagaan na lang sa pamamana para madagdagan pa. Ikakasa ko ang pana, meron akong isdang nakita. Uy, naroon na. Naglagatok lang mga kapaders. Naputol yung isang rubber ng pana. Malutong palan ito. Sabi lang matibay. Uy, tapos ang maligayang gabi ni kapaders. May pag-asa pa, mayroon pang isang rubber. Ginawan ko ng diskarte mga kapaders. Itinali ko yung putol na rubber. Ito, testing kung tumagos. Mm-hmm. Natimo man mga kapaders, kaya lang hindi nalampas. Buti na lang at nagitik itong bukawin. Laban lang tayo kahit isang rubber ng pana. Uy, natanggal sa pagkatali ko. Ah, mali yan. Natanggal ang pagkatali ko. Ayusin ko ulit mga kapaders. Para sigurado at baka tayo meron tayong makita malaking isda. Una, ito mga kapaders, nakachamba man. Isang pugita. Labas ang mga galamay mga kapaders. Itong mga bato maliliit, alisin ko muna. At kikilitiin ko ulit para lumabas sa butas. Yan ang kasabihan. Kahit may diferensya ang pana, gagawa tayo ng paraan. Ito, kahit walang rubber ang pana ko mga kapaders, kinikiliti ko. Parang lalabas na, antayin ko muna mga kapaders. Ayan, labas na. Yan, sige pa. Huwag mo na akong tanawin. Lobas ka na dyan. Nagkasing kulay ba ito na mga kapaders? Ayan na, papalabas na. Wow, laki. Malaki ang ulo. Big na ito mga kapaders sa estimate ko. Ayan na, gumagapang na. Susundan ko mga kapaders kung saan pupunta. At baka mayroong kaasawa. Uy, naroon na, lumalangoy na, hirit na. Big na ito sa estimate ko, baka madalawang kilohan. Sige langoy, saan ito pupunta. Sige langoy, kapantayan yan, wala ka dyan susuotan yun. Tumigil din mga kapaders. Pasensya na mga kapaders, dadakutin ko at gigitikin ko. Pasensya na, hindi ko na ipakita kung paano gitikin yung pugita.
Na ito pa isda. Mm-hmm. Gitik, tunong. Pirituhin bukas mga kapaders, pang ulam. Ayos na ito, dagdagan. Dito mga kapaders, sa butas may nakaharap sa atin, lapu-lapu, lawihan. Ikasa ko muna ang pana, sana magitik. Mm-hmm. Nakikipaglaban pa mga kapaders, kahit isang rubber ng paa natin. Minamata ko ang isda pag ito kalaki na. At para tumagos at pag sa katawan, baka hindi tumagos, makabunot lang, sayang. Masaktan lang ang isda mga kapaders. Hanap tayo. Diyan sa unahan, naroon surahan. Ito ang problema na ito. Sa parteng palikpikan ko patamaan mga kapaders. Bahala na sa parteng ulo kung saan banda. Mm-hmm. Tinamaan sa kanipisan. Sa may palikpikan mga kapaders, ilang kalambutan ng isda. Ayan, dumudugo na. Ayos na ito mga kalahating kiluhan, surahan. Pangulam. Malakas na naman ang dagat, mag-iipon tayo ng pangulam, pang-freezer. Hanap tayo. Ito, surahan. Kanipisan uli. Mm-hmm. Sa may palikpikan. Ididiin ko yung pana ko mga kapaders, hindi nakalampas yung sima. Ayan na. Ayos na ito. Magkasinlaki lang itong nahuli ko kanina, saka ito. Para sa mga kalahating kiluhan. Sa estimate ko, kapag kumulang, maabuno tayo ng kaunti. Makati na naman ang aking lalamunan. Naroon may buntot mga kapaders. Nakatalikod sa atin. Dito ko naman naiikutan sa kabila. Hanapin ko yung ulo. Itong maliit na sayap, silipin ko. Na ito mga kapaders. Naroon na. Mm-hmm. Laban lang rubber. Oo, naroon pa. Isang orinis. Hindi man yan binibili. Yun, pinalayas ko mga kapaders. Pasusuotin ko sa butas. Maliwanag na naman ang sikat ng buwan. Awan ko lang kung pailang sikat na yan mga kapaders. Naroon, nukos, nasa unahan. Oh, lumayo na. Sayang nukos, hindi nagpalapit. Medyo mailap mga kapaders. Maliwanag kaya ang buwan. Siguro matalas ang paningin. Ito, taligbago, sigurado. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Dilawan na isda. Paro kung tawag. Ito yung mantak makatinik. Pero pag sinabawan ninyo, lalo pag may kalamansi, masarap ang lasa mga kapaders. Lahat ng isda, biyaya ni Lord, lahat po masarap. Depende lang kung sariwa. Tulad nitong pinapa namin mga espiro sa pamamana sa gabi, sariwan-sariwa, pagka umaga, sigurado ang sabawan na ito pa. Mm-hmm. Taligbago ulit mga kapaders. Maiging dagdagan. Iba talaga pag may tiyaga, may nilaga, kahit para paano, kahit madala ang isda, may panaing makikita. At baka may mga kasama pa ito, hanapin lang natin mga kapaders dyan sa unahan. Pakita mga isda, nasa na kayo? Dito sa butas, silipin natin. Walang nakasuot mga kapaders dyan sa unahan. Na ito may lumapit sa atin.
Huli ka! Nasaan ang kasama kaya na ito? Naroon mga kapaders, nasa unahan, nakatagilid. Ay sigurado kayo mag-asawang taligbago. Ito, isa pa, ikasako ang pana. Sigurado ka na. Mm-hmm. Bali dalawa. Parehas malapad mga kapaders. Kwartang linaw na ito kahit putol ang rubber. Makakadilin siya pa rin. Tiyaga-tiyaga ko muna ito kahit isa ang rubber. Hanap pa tayo mga kapaders. Na ito, taligbago na naman. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Nasaan kaya ang kasamahan na ito? Pakita, naroon. Mag-asawa mga kapaders. Titisting kong dubulin. Kahit putol ang rubber. Huwag kang malikot. Mm-hmm. Nadubol. Minamasid-masid lang ni pare mga kapaders. Itong mag-asawang taligbago. Tatlong piraso. Parehas taligbago. Uy, nakatanggal pa yung isa. Uy, nakabunot si pare. Na ito hindi lumayo. Sa parteng buntutan tinamaan, ulitin ko. Mm-hmm. Tatlong piraso. Sigurado na ito. Kulang-kulang isang kilo na. Simpuhan talaga ang bahura kapag may laman. Tulad nito, magkaratig, tatlong piraso. Ayos na ito, maraming salamat Lord. Kwartang linaw na. Pag naibinta bukas, uy, pugitan na naman. Tibugok. Sigurado ka. Mm-hmm. Pandalawang piraso nito mga kapaders. Kuha sa amin ang ganitong mamimili, naabot ng sandaan, one twenty, pag amihanin, paglantapin, eighty laang. Ito yung nangyari sa pana ko mga kapaders, pakita ko sa inyo. Ayan, isang rubber nakikipaglaban sa mga isda ngayon. Buti nakikisama pa yung isang rubber, wag lang maputol, sigurado tapos talaga. Mm-hmm. Taligbago na naman. Sunod-sunod ito ang taligbago mga kapaders. Isang rubber, tumatag ka laang, huwag kang mapuputol, laban lang tayo. Ito pa, mm-hmm, hindi nakalayas. Nangitim ang kabaak na likod itong pusit. Mayroon pang isa mga kapaders, ikasa ko ang pana. May kaasawa itong pusit. Tao, sala, nakailag. Araw na mga kapaders, pinapahabol na lugod tayo. Ayun na, sige. Malapit nang lumutang mga kapaders yung pusit. Sigurado ka, mm-hmm, di din nakalayas. Ayan mga kapaders, malapit na akong lumutang. Lulutang muna ako at hahanapin ko yung bangka kung saan nakapwesto. Ayan na. Ayos na ito, dalawang nukos. Sigurado ang kasamaan ko na ito, masarap ang kain mga kapaders. Ano man daw kaya ang panlasa ng tao, kung kailang masarap na pangulam, diyan pa tayo pinagbabawalan. Allergy kaya mga kapaders, mahirap magpilit. May ganang iwas aksidente, mahirap na. Masarap sana itong calamaris. Hanap tayo uli mga kapaders, sumisid na naman ako uli. At para maghanap ng isda, ito, timbungan.
Mm-hmm. Nakaunat ang balbas. Masarap itong inihaw mga kapaders. Nakatis niya ako pag-ihaw na ito. Ang taba pala ito kulay orange. Nagmamantika pag iniihaw. Hanap tayo, baka meron pa. Naroon, taligbago na naman. Mm-hmm. Pandaradagdag, pambigas. Ayos na ito. Malapit na maglubog ang buwan mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas otso treinta y siyete. Na ito pa, papalapit sa atin. Mm, oy, nakatanggal. Maigi na lang at nagitik. Isdang liptihan or alatan na kulay dilaw mga kapaders. Masarap tong sabawan. Dakutin ko na laang at gitik naman. Maigi lang at nasintro natin. Nasintro yung gitikan. Naroon, snapper. Malapad ito. Nakaharap sa atin. Akong iikot para bumalagbag. Mm-hmm. Minat ako mga kapaders. Hindi ko mapana sa parteng gitikan at baka hindi tamaan ang gitikan. At tapos, hindi mahuhuli, masayangan laang. Baka mag-isang dive laang kami ni Humalig Ako Vlog at yung rubber ko. Uy, naroon! Wow, laki! Malaking timbungan mga kapaders. Ito yung may tagpi sa parteng buntutan. Siguraduhin ko ito. Kinakabahan lugod ako. Mm-hmm. Minat ako na lang itong malaking timbungan. Ayan na, dumudugo na mga kapaders. Bahala na kung ma-reject. Pag na-reject, iulam ko bukas. May ginang masarap sa sabawan. First class pa. Makakatikim din ng first class na isda. Huli natin. Hanap pa tayo. Nasaan pa ang isda dito? Dito may nakatago mga kapaders. Labas ang ulo. Tinamaan na naman sa mata. Taligbago or paro. Paligmatan lang ng mata at ang taligbago minsan nakasuot sa mga butas. Depende kung may nakalawa sa butas, makikita kagad kahit malayo. Malutang na kami at mauwi na. Ay ito na mga kapaders, nauwi pa lang kami ni Humalig Ako Vlog. Ayos man ang aming huli sa isang dive laang. Nakahuli tayo ng isang pugita, malaki mga kapaders. Saka dalawang pugita, manalanggabi, pusit. Ayos na yan, maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin ni Humalig Ako Vlog. Sigurado na bukas ang pambigas nito. Aangatin ni Humalig Ako Vlog yung pugita. Yan, taas mo. Wow, laki. Yan si Humalig Ako Vlog mga kapaders. Pakisubscribe ang kanyang channel.
Dos kilos yan.
Ah, uh, wala dos kilos. Wala dyan dos kilos eh.
Wala po.
Lista muna. Ano pang kukuha mo man? Dos nueve yatang yapot.
Uno y media. Lapo.
Ilang mga ilang kilo yun?
Ano media?
Uno y media. Umabot niya na ako.
Ikaw na kay
Hmm, isa pa nga yan.
Bibi ko siya.
Hmm, ayos na.
Hahanapon ko yung parehas yung tim yung timbangan yung bago.
Matigas ng spring na yun.
Kukunting, kukunting ko yun.
Tigas pa yun. Yeah, bago. Oh, ladya mo yung magdamag mo yung timbang.
Pasakay mo sa bata.
Bata.
Hmm, magdamag mo.
Para maglambot ang para maglambot ang spring.
Hindi, mag, magdamag mo yung ladya ng timbangan ladya mo magdiba.
Hmm. Yung rodillo dito kasama na ito?
Parehas lang hindi gayon lang yung pag talaga yung lulagan ang kunay yung ng tornilyo sa may spring.
Hmm, iwan mo. Hmm.
Tres kwatro.
Good morning mga kapaders. Ito na, kinukwenta ni Mama yung huli aming isda ni Humalig Ako Vlog. Yung aming halo, two point nine kilos, seventy ang kilo, nag two hundred three. Yung lapo naman, one point five ang kilo, one seventy, nag two hundred fifty-five mga kapaders. Awang ko lang ang bitilya, three point four times one thirty. Ilang kaya ang papatakan na yan? Yun, four hundred forty-two mga kapaders. Pagkaplasin na ni Mama. Yung pugita dito sa timbangan namin, dalawang kilo pagdating sa buyer mga kapaders, uno nuwebe laang, wala ng isang gramo. Medyo may daya yung timbangan ng buyer. Isang gramo ang nawala sa pugita namin. Nang medium lang mga kapaders, hindi nagbig. Ayan na. nine hundred man mga kapaders sa isda namin ni Humalig Ako Vlog. Ayos na ito. Pambigas. Maraming salamat ulit Lord. Awang ko laang kung magkano mapartihin namin. Shoutout nga pala sa mga silent viewers ko dyan, subscriber. Shoutout po kay Raprap Bituin from Lopez, Quezon. Shout po kay Ronald Escano from Puerto Princesa, Palawan. Shout po kay Adam Garciano from Atimonan, Quezon. Shout po kay Toto Kalingaw from Coron, Palawan. Shout po kay Leonelo Abenido from Tarlac City. Shout po kay Ray Kahati and Nita Kahati from San Mateo, Rizal. Shout po kay Dennis De La Cruz family from Naic, Cavite. Shout po kay Latas family from Zamboanga del Norte. Shout po kay Jimmy Dulay from Bulan, Sorsogon. Shout po kay Rico Chet Velasco from Atimonan. Shout po kay Ako Mangyan. Shout po kay Talab ng Bilaran, Bilaran. Shout po mga kapaders kay Pilagia Malapit from Pangasinan. Shout po mga kapaders kay Sanchez Abigail at Eric Sa Baulan. Shout po mga kapaders kay Jancy Guadja from Palawan, San Vicente. Shout po kay Alin Samar from Baybay City, Leyte. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong pagbati sa aking malapit sa birthday mga kapaders ngayong August one. At maraming salamat din po sa inyong patuloy na suporta at walang sawang panonood. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Shout po kay Maki Boy Borelo and family from Albay. Shout po kay Dindin Rojas, pati na rin po sa kanyang anak na si Raiden Rojas from Pandi, Bulacan. Shout po kay Louie Argana from Italy. Shout po kay Jimmy Dulay from Bulan, Sorsogon. Shout po kay Eduardo Lumeres from Balanga, Bataan. Shout po kay Leon Nidoy from Rosario, La Union. Shout po mga kapaders kay Wilma Alitagtag, Santa Rosa, Laguna. Shout po kay Armando Gonzaga from Kuwait. Yan po mga kapaders, maraming salamat din po sa inyong patuloy at suporta. Shout din po sa mga O F W dyan, sa mga ibang bansa. Lagi po kayo mag-iingat. God bless.